Ayan, hello guys. Um, andito kami ngayon.
Welcome to my guys.
Ayan, <laughs> andito kami ngayon sa uh, Trinoma Romantic Samgyup. Oo.
Romantic. Romantic.
Romantic Samgyup Buboy. Pero ang in-order namin beef. Okay, kasi lahat po kami Seventh-day Adventist na nandito. Ayan, ah, nakita na rin sila ng aking anak at si kanyang daddy, Jefferson. Ayan, for how many years, di ba?
Daddy.
O, at ang daddy niya meron ng mommy.
Kailangan niyo po ba ng baby?
At syempre kasama namin ang kapatid.
Baby W.
Ayan. At Derek na rin. Oh. Nag-enjoy kami. Ayan. At uh, syempre salamat. Salamat sa invitation.
너무 감사합니다.
At talaga namang ang sarap ng mga pagkain namin. Oh, kita mo naman.
Spicy.
Mm, spicy. Ayan. At syempre, ang mga gout, kontra, kontra, kontra ang beef.
Bahala na.
Inuman lang daw ito agad ng probiotic. Oh, di ba? Oh, tignan mo naman ang aming uh, napuntahan.
Galing din, oh. Ah.
Bigla, bigla na, bigla na. Oh, ayan na. Oh. Oo, ito, papalitan na natin. Pwede. Tanggalin mo na yun, be. Tanggalin mo yan. Papalit. Ay! Ay! Tanggalin mo muna siya. Ay!
Hira na, hindi ba sabi niyo madumi?
Mm. Okay, bye-bye! Babyshake Rico po. Like, um, like, subscribe, and follow lang po ako. Share, share nyo rin po ito aking anak. Ayan, on, on, one and only Star Angel, Rex Angel. Oh, bye-bye!